Wala pa mahuman ang epekto sa El Nino, apan ang mga eksperto aduna nay sayo nga pahinumdom aron sayo sab makapangandam ang publiko sa La Nina nga posibleng masinatian sa bulan sa Hunyo hangtod Agosto base sa forecast sa PAGASA. Matod ni Federico Yadao, Medical Technologist 2 sa PHO Sarangani, upat ka klase sa sakit ng ilang ginabantayan inig ting-ulan, sama sa vaccine preventable diseases, kung sakit sama sa measles, acute flaccid paralysis o pagpangluya, zoonotic or vector-borne diseases, kung sakit sama sa dengue nga kasamtangang anaa sumala pa sa 1,047 cases, leptospirosis, diarrhea, hand, foot and mouth disease ug uban pa.
Natin ang pagtaas ng leptospirosis sa panahon ng tag-ulan. Isa sa binabantayan natin dahil po meron na tayong mga confirmed cases na nakita natin previous years. And then pag tag-ulan kasi, dumadami rin yung daga. In coordination with our OPAG also, kung saan yung nagkakaroon ng pagtaas ng number nung yung rat infestation nila. Kasi doon rin kami magtitingin ng possible intervention kasi tataas yung exposure ng human at saka yung daga. And alam natin ang mode of transmission nito is yung tae at ihi ng daga.
Ginapangandaman man sumala pa sa ahensya ang mga intervention may kalabutan sa mga posibleng epekto sa maot nga panahon, sama sa pagbansay sa mga adunay concern sa kahimsog, ilabi na ang mga anaa sa barangay level. Nga matod niya daw, labing nakatabang kanila sa pagsuta sa mga lugar nga adunay nagpositibo sa mga naisgutang sakit. Bisan pa ang matag ospital ilawom sa Regional Memorandum Number 0104 Series of 2024, gikinahanglan nga aduna nay reactivation sa ilang dengue fast lane kung asa gina-assess ang usa ka pasyente sa iyang kondisyon.
Sa level ng field operation at the same time sa ating mga hospitals. Pag may isang case na nakikita sila sa hospital or doon sa kanilang testing nila, pinupuntahan kaagad ng mga health authorities and the community really engaged for synchronize, magkakasabay ng paglilinis. Handa rin naman tayo for that. Meron tayong mga gamot rin na ready rin. If in case na ano, meron rin tayong diagnostic for leptospirosis. Ipaabot ko na rin, no, we receive around 23.6 million of vector-borne disease commodities coming from the DOH, composed of different chemicals for anti-lamok natin. And then yung Olyset curtain.
Pahinumdum na lang sa maong opisyal ngadto sa publiko aron malikay sa mga sakit nga posibleng makuha panahon sa ting-ulan. Batasunon ang pagpanglimpyo sa palibot, pagsunod sa 5S batok dengue, sama sa search and destroy, self-protection measures, seek early consultation, say yes to fogging, and start and sustain hydration, pagpabukal og tubig, ilabi na og dili sigurado nga limpyo ang ginakuhaan sa ilang tubig batok diarrhea. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.